Hey guys, please come and support TNT and all their games here. We're here in the opening ceremony and hope you guys enjoy and support TNT.
Atasha Muhlack nakuhang muse para sa TNT Tropang Giga event. Kasama niya ang mga iba't ibang personalidad na manlalaro at ang dalawang Olympic medalist na sina Nestle and Ira. Ito ang pangalawang pagkakataon na sumali si Atasha bilang muse sa naturang event. Ang TNT Tropang Giga ang siyang nangunguna sa opening ceremony ng PBA Season 49.
Calvin Payawal.
Suporta niyo sa PBA. Maraming salamat po at mabuhay po kayo.
May mga kasama din si Atasha na mga kapwa niya muse sa iba't ibang team at hinahandugan sila ng awitin habang nakaupo. Super ganda ni Atasha Muhlack at bagay sa kanya ang kanyang kulay orange dress at kulay orange din ang kanyang natanggap na flower bouquet.